Grabe, ang lalaki ng mga kamatis dito, mga katips. At samahan niyo ako, magbunot tayo ng mga damo sa ilalim ng kamatis.
Dito po tayo ngayon sa kamatisan. You know, mga kamatis po yan. So, yung gagawin natin ngayon, mangguna po tayo or magbunot ng mga damo. Yan, kita niyo sa likuran ko. Ang lalaki ng mga bunga dito.
Yung akala nyo, mga katips, sa ibang bansa, hindi tayo magbunot ng mga damo. Pero karamihan ginagawa nila yan dito. Ganito kasi yan, mga katips, bawal pa talaga sprayhan ng pamatay damo yung mga maliliit na pa na mga halaman. So kailangan talaga magbunot tayo or mangguna tayo, mga katips. Ganitong trabaho, tinuturo na sa atin to nung elementary pa lang tayo, so pamilyar na tayo nito. At alam niyo na naman siguro, mga katips, lahat ng trabaho sa farming is manaranasan mo talaga yan. At pamilyar na natin yung mga sakit sa ating katawan, mga katips. Hindi talaga mawawala yung sakit sa baywang, sa likod. Ganyan na ganyan talaga pag nasa farming ka. Pero sa katagalan, masasanay ka rin. Kung napansin nyo, mga katips, iba yung guna nila dito, parang sanggot. At dagdag kaalaman, mga katips, alam nyo ba, mga katips, na ginagamit nila pang support para hindi matumba yung kamatis is yung net? Bale, yung net ang nag-support sa mga kamatis, mga katips, sa mga puno niya. Yan talaga yung isa sa mga ginagamit nila dito para di matumba. At sulit na sulit, pampamatagalan talaga. Para easy lang din mag-harvest. Nakita nyo naman yan. At ipapakita ko sa inyo, mga katips, yung kamatis nila dito, ang lalaki talaga. Siguro mga isang piraso, nagtimbang ito ng 1/4 or higit pa. At ang bintahan ng mga kamatis dito sa Taiwan, mga katips, nagkahalaga ng 100 NT or equivalent sa atin is 160 po. Pag ito'y ginagawa mong kinilaw, isang piraso sapat na sa'yo yan. Minsan nakikita ko yung mga Taiwanese dito kumakain ng kamatis. Di sila gumagamit ng suka. Parang ginagawa nilang prutas, mga katips. Pero sa atin, naranasan natin, lagyan talaga ng suka, asin at saka patis. Pero sa akin lang, mga katips, mas maganda talaga yung kulay dilaw. Kagaya nito, masarap to sa kinilaw. Malutong na malutong, masarap isawsaw sa suka. Tapos parisan mo ng kinilaw na isda. Paksit yung dukot ug bahaw, mga katips. Minsan nga, ganyan yung inuulam ko dun sa Pinas. Bumibili lang ako ng kamatis na hilaw, tapos lagyan ko ng suka, wala, solve ko na yung ulam ko. Nag-start ako ng guna, mga katips, alas 8, natapos ko to mga hapon na. Sa umaga, 4 hours at saka sa hapon, 4 hours din. Ganyan talaga, mga katips, pag nasa farming ka. At di mo mamalayan ang bilis ng oras. Basta focus ka lang sa trabaho, mga katips, yan, magagawa mo talaga yan. Kahit anong bansa, mga katips, nandyan talaga yung mangguna or magbunot ng mga damo.